Naging emosyonal ang Starstruck alumnus at former Pinoy Big Brother housemate na si Jesi Corcuera nang aminin niya ang dahilan kung bakit pinili niyang magbuntis. Si Jesi ay isang proud trans man at saksi ang kanyang mga tagahanga sa kanyang pinagdaanang pagbabago upang maabot ang kalayaan sa pagiging trans man. Ngunit kamakailan lamang ay isinapubliko ni Jesi ang kanyang pagbubuntis na naging inspirasyon sa marami at lubos na hinangaan ang kanyang tapang na pasukin ang bagay na ito. Sa panayam sa kanya ni Boy Abunda, sinabi ni Jesi na napagdesisyonan niyang magdala ng sanggol sa kanyang sinapupunan dahil sa kanyang pagnanais na maging isang mabuting magulang at makapagbigay ng pagmamahal at suporta sa kanyang anak. Sa kanyang ibinahaging post sa social media, ikwinento niya ang mahabang proseso ng pagbubuntis niyang ito. Aniya ay taong twenty eighteen nang magsimula ang mahaba at hindi madaling proseso na pinagdaanan niya. Sumailalim siya sa in vitro fertilization upang maisakatuparan ang kanyang pagbubuntis. Sa ngayon, mayroon na silang pansamantalang pangalan para sa kanyang baby girl na si Ninja.